Ito na ata yung pinakamalakas bumenta ng laing sa lahat na nakainan ko. Biruin nyo, ganito lang naman kadaming tuyot na dahon ng gabi yung nauubos nila sa maghapon lang. At ang kwento pa nga sa akin na may-ari ay madalas maraming nabili sa kanya at pinapadala pa sa ibang bansa tulad ng Europe at Canada.
Marami yan.
Ang dami, no?
Mga, dinadala na ko rito, mga 20 kilos.
Ang galing sa Bicol din?
Bicol talaga.
Okay. Iba ba yung dahon dito sa Bicol?
Oo, kasi yung galing dito sa Manila, may ano, may Mindoro, halo-halo na.
So yun guys, oh, bago tayo magtikiman, kung naghahanap kayo ng salamin, quality, mura, 1,000 lang guys, 999 nga lang eh. Basta 0 to 200 grade, meron na kayong salamin. Rekta na kayo guys sa may iHope. Ayan, located sila sa may Carriedo. Baba kayo ng Carriedo Station LRT. Doon sila mismo sa may Emerald Circle. Ayan. So ayan guys, oh, naghahanap kayo ng quality, matibay na salamin. Ayan, rekta na kayo doon. Taga Bicol kayo, ma'am?
Opo.
Saan po kayo sa Bicol, ma'am?
Sa Baao, Camarines Sur.
Ayan, mukhang napakasarap naman yan, ma'am.
Oh, yan ang specialty ko dito sa tindahan.
Gaano na po kayo katagal naggagawa niya, nagluluto?
20 years na.
Yung ganito kadami, ma'am, mga ilang kilo yan, ma'am?
Kalahating kilo.
Tapos nauubos yan sa maghapon lang, ma'am?
Opo. Kulang pa yan.
Kulang pa to, ma'am?
Marami mga nag-order niyan eh.
Marami nag-order, ano eh, ma'am? Take out o dine in?
May take out, may dine in. Tapos yung iba, ino-order, dinadala sa opisina.
Yan. Nabanggit niyo sa akin kanina, ma'am, maraming nag-order na ito. Dinadala sa ibang bansa. Hindi ba siya nasisira?
Hindi po siya nasisira agad kasi yung kailangan po yung gata niya. Ano talaga? Purong gata po kasi talaga yun.
Yung pinakaunang katas niya, yun ang nilalagay niyo dito, ma'am?
Yan na talaga yun.
Wala nang halong ano?
Wala na. Yung pangalawa, wala.
Okay. Purong gata lang. Yung kakang gata talaga, ma'am.
Kakang gata talaga. Mga ano, 10 ano yan. 10 kilong gata.
10 kilong gata, ma'am. Sa isang lutuan lang. Grabe. Napansin ko nga, ma'am, dito sa labas, nandito yung mga tuyo na dahon, ma'am, no? Ayun.
Oh, marami yan.
Ang dami, no?
Mga, dinadala na ko rito, mga 20 kilos.
Dinadala yan dito, ma'am. Galing sa Bicol din?
Bicol talaga.
Okay. Iba ba yung dahon dito sa Bicol, ma'am?
Oo, kasi yung galing dito sa Manila, may ano, may Mindoro, halo-halo na.
Iba pa rin yung dahon doon, ma'am. Sige, sige, ma'am. Ma'am, sa mga gustong tumikim dito ng luto mong laing, saan po kayo matatagpuan at anong oras kayo nagbubukas?
Sa ano, Zamora Street, President Quirino Avenue, Pandacan, Manila.
So ito na yung laing, guys. Dito sa may Pandacan, Maynila. Ayan. Ito daw yung pinakamabisa eh, sabi ni ano, Topper the Great. Saka ni Papa Don. Tikman natin. Taga Bicol talaga yung mga nagluluto nito. Kita nyo naman sa likod ko, sako-sako yung ano, bulto-bulto. Yung dahon ng sa ano, gabi. Wow. Bagong luto. Ang bango.
Sarap. Gatang-gata talaga. Wala kang ibang malalasahan. Yung dahon lang, yung gata, tapos tamang-tama lang yung anghang niya, hindi nakakapasok sa dila. May kasamang, ano, baboy. Ayan. Hindi siya maalat. Tamang-tama lang talaga. As in, sarap talaga nito, grabe. Take out ako nito mamaya. Ah. So yun guys, ah, gusto ko nang namnamin. Gusto ko nang kainin to ng maayos. Ang sarap kasi talaga. Pero biro ah. Dayo na kayo dito sa may, dito lang sila guys sa may West Zamora corner Quirino Avenue. Ah, kahaba ng ano, Quirino, sorry. Tama ba? Oo. Malapit lang sila mismo sa may Puregold Pandacan. Ayan. Open naman sila dito araw-araw. So, kain na na.